Taran! Hey guys, mga ka Masbate, have a good day! So ngayon po ay samahan niyo naman akong gumawa ng patty sa bukid or yung patty na gawa sa puso ng saging. Na-mention ko na po ito sa inyo nung nakaraan at ngayon po natin gagawin. So paano nga ba gagawin ang patty na gawa sa puso ng saging? So gagawin na po natin ngayon. So guys, mga ka Masbate, ngayon po ay magsisimula na tayo sa pagluluto ng patty gawa sa puso ng saging. Pero gusto ko lang itanong, gaano ba kalaki ang puso nyo? <laughs> So well, sa akin, <laughs> ganito po kalaki yung gagawin natin or gagamitin natin sa pagluluto ng patty gawa sa puso ng saging. Pero depende po sa inyo kung gaano kalaki or gaano karami. Pero sa akin po ay isa lang at ganito lang po kalaki. So ngayon po ay babalatan na natin. Ito po yung unang gagawin natin, babalatan muna natin. Aalisin muna natin tong matitigas na balat sa puso. Ayan guys, kapag ganito ng itsura, pag naalis na natin tong mga ganito, yung merong mga pula na color, ayan, hihiwain na po natin to. So yun guys, gilid lang yung hihiwain natin. Kapag lumabas na or nakita na natin dito sa gitna yung kulay puti. Ubod kasi yung tawag doon. Hindi na yung pwedeng isabay. So ayan guys, mga ka Masbate, ngayon po ay tapos na nating nahiwa-hiwa ang puso ng saging. Ang sunod po natin gagawin, lalagyan natin ng asin tapos pipigain. So ngayon guys, mga ka Masbate, ay tapos na po nating napiga itong puso ng saging. Ang ginamit nga po nating puso ng saging ay puso ng saba. So ngayon po ay pakukuluan na natin. So ngayon guys, mga ka Masbate, ay kumulo na po itong ating puso ng saging, kaya kukunin na po natin. So ayan guys, after po nating napakuluan itong puso ng saging, ay maglalagay na po tayo ng ingredients. Yung mga ilalagay po natin tulad po nitong itlog, maglalagay po tayo. Dalawang itlog po yung ilalagay natin, pero depende po sa inyo kung gaano po karami. So yun guys, after po nating na-mix yung itlog, saka yung puso ng saging, maglalagay na rin po tayo nitong paminta, yung mga iba't iba pong ingredients na ilalagay natin. Knorr cubes, maglalagay din po tayo ng Knorr cubes pork. Kasi parang karne lang siya. Tapos, magic sarap. Tapos maglalagay din tayo ng ginisa mix. Tapos guys, maglalagay din po tayo ng crispy fry.
Pagkatapos guys, ay maghahalo din po tayo ng harina. Tapos guys, mga kamasbati, pag ganito na po yung texture niya, ayan, pwede na po natin itong prituhin. So ayan guys, maglalagay na po tayo ng mantika. So ngayon guys, ay magpiprito na po tayo. So ngayon guys, mga kamasbati, ay luto na po ang ating patty na gawa sa puso ng saging. Taran! Pwede po natin itong iulam at pwede rin natin itong ipalaman sa tinapay. So ngayon guys, mga kamasbati, ay kakain na po tayo. Ayan. Ito po yung kagandahan sa patty gawa sa puso ng saging dahil pwede mo siyang iulam, pwede mo rin siyang ipalaman sa tinapay. So kakain na po tayo. Alam nyo guys, yung lasa niya, hindi mo siya malalasahang puso siya ng saging. So ngayon naman guys, mga kamasbati, ay ipapalaman naman po natin to sa tinapay. So ayan guys, titikman na po natin. Grabe guys, ang sarap niya, parang karne lang siya, parang patty lang talaga siya. Kaya guys, mga kamasbati, pwede niyo po itong itry. At habang po guys, mga kamasbati, kumakain tayo, ay may isa-shoutout na naman po tayo. Shoutout po kay Janky Zira Agayon or Ogayon from Boracay Island. Hello po, maraming salamat sa inyong panonood. At kay Idol Makoy Vlogs from Iloilo. Hello po, thank you so much po sa panonood ng mga vlog ko. At kay Abia Arlen from Valenzuela City. Maraming salamat po. At sa mga gusto pa po diyang magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo. And don't forget to like, share, and follow my Facebook page. Try nyo na po ito. Bye!